Nanawagan ng Volunteers Against Crime and Corruption o VACC na isailalim sa lifestyle check ang mga inalis na tauhan ng New Bilibid Prisons. Samantala, iginiit naman ng BuCor Chief na mas dapat na pagtuunang pansin ang pagsasagawa ng reporma sa mga bilangguan sa buong bansa. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Kung ang Volunteers Against Crime and Corruption ang tatanungin tungkol sa natuklasang magagarang kubol at drug operation sa loob ng New Bilibid Prisons, dapat isailalim sa lifestyle check ang mga nirelieve at iniimbestigahang tauhan ng NBP. Ayon kay Boy Evangelista ng VACC, dapat isagawa ang lifestyle check dahil sa VIP treatment na ibinibigay sa mga high-profile inmates at ang ani ay talamak na korupsyon sa loob ng Bilibid. Hindi naman tutol dito ang Bureau of Corrections, ngunit para kay BuCor Chief Director General Franklin Bucayo, mas kailangang pagtuunan sa ngayon ang reporma sa mga correctional facilities ng bansa gaya ng NBP. Ayon kay Bucayo, sa isinusulong na reporma, kailangan ang retraining at re-education ng mga tauhan ng correctional facility, ang pagbabago sa organizational structure at ang pag-aayos sa sistema ng mga pasilidad.
Nagkaroon pa tayo ng impluwensya ng drugs sa loob dahil nga sa ang facility natin ay madaling ma-infiltrate, madaling mapasok. Siyempre, kaakibat na rin ito yung pakikipag sabwatan din ng mga iwaling personnel.
Isa pa sa nais ng BuCor ay ang pagtatayo ng mga small-scale segregation cells sa 7 correctional facility ng bansa na kayang maglaman ng 50 hanggang 100 inmate. Aniya, isa ito sa mga bagay na dapat nasa isang correctional facility subalit wala sa ating mga pasilidad dahil kailangang nakahiwalay sa ibang mga bilanggo ang maituturing na high risk, highly violent, mentally ill at may suicidal tendencies.
Dapat ay sinesegregate natin at mabigyan ng tamang therapeutic intervention, ay mabibigyan na natin sila. Hindi kasi pwedeng mix-mix yan eh, kasi magulo.
Bukod sa re-education at retraining, nais din ng BuCor na tumaas ang sweldo ng mga gwardya ng koreksyonal.
Ang sahod kasi ngayon ng mga gwardiya natin compare sa BJMP, ano, sa kanyang counterpart, kalahati lang. Kung level 10 yung BJMP, level 5 lang yung Bureau of Correctional Guards o custodial personnel.
Naniniwala ang BuCor Chief na kung maisasakatuparan ang mga ito, ang matagal ng problema sa mga correctional facilities ng bansa tulad sa Bilibid ay mababago. Victor Cosare, UNTV News, Worldwide.